Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Last playoffs ay napauwi ng maaga ang Los Angeles Clippers. First round pa lang nga ay natalo na sila sa Denver Nuggets sa series na umabot sa seven games. Ganun pa man, hindi nga kaagad nagbakasyon si Kawhi Leonard bagkus pinagpatuloy niya ang kanyang pag-iensayo hanggang sa buwan ng Hunyo upang masanay nga ang kanyang katawan sa target niyang gawin na finals run ngayong season. At sa preseason so far ay looking sharp nga si Kawhi Leonard mga kaibigan. Sa last game nga ay nagtala siya ng eighteen points on five of eight shooting sa three-point line sa loob lamang ng eighteen minutes. At kanina naman ay first half pa lamang ay may seventeen points na kaagad siya. May thirteen points sa tatlong three points naman in eight minutes si Brook Lopez off the bench. eleven points, eight rebounds na din si Ivica Zubac on five of six shooting sa field at three points with ten assists naman si James Harden na pinapatakbo ang buong opensa ng Clippers. Ganun pa man, sa preseason nga ay halos sa first half lang din naman naglalaro ang mga starters kaya naman hindi nabasihan ang resulta ng mga panalo o talo sa mga games na ito. Kanina ay nilatag nga ng Clippers ang starting lineup ni James Harden, Kawhi Leonard, Derrick Jones Junior, John Collins at Ivica Zubac. Sa ngayon ay hindi pa itong permanent starting five at malamang ay kukunin nga ni Bradley Beal ang pwesto ni Derrick Jones Junior sa starters. Subalit kung depensa nga pag-uusapan ay mukhang mas effective nga mga kaibigan ang lineup na ito. Ganun pa man ay may Chris Paul, Kris Dunn, Bradley Beal, Bogdan Bogdanovic at Nick Batum pa nga sila dyan na kailangan din bigyan ng minuto. May magandang problema nga si Coach Tyronn Lue. Maganda nga ito dahil at least lahat magaling ang player mo. Mas mahirap nga kung hindi mo alam ang bubunutin mo sa bench dahil lahat ito nagkakalat. Sa ngayon, ang Clippers ay lehitimong contender sa West. Ganun pa man, dahil nga sa dami ng magaling na team sa Western Conference ay hindi mo nga matansya kung magiging number one ba sila, top three, top five, top eight or play-in team. Sa palagay nyo ba ay makakabalik na ang dating Kawhi Leonard ngayong may kompleto and healthy na off-season na siya? Habang naganap din nga ang preseason game ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors kung saan hindi naglaro sila LeBron James, Luka Doncic, Steph Curry, Jimmy Butler at iba pa. Trending nga sa game na ito ang poster dunk ni Jonathan Kuminga kay Jake LaRavia at talagang napakatindi nito. Para sa Warriors ay nagbida si Brandin Podziemski na nagtala ng twenty-three points, five rebounds and eight assists on ten of sixteen shooting sa field sa loob lamang yan ng twenty-five minutes of playing time. fourteen point seven rebounds din si Trayce Jackson Davis at thirteen point six assists si Jonathan Kuminga. Ganun pa man ay nakuha pa rin nga ng Lakers ang panalo sa score na one twenty-six to one sixteen. twenty-one points, three assists si Austin Reaves in just twenty-two minutes. sixteen points din si Rui Hachimura. sixteen points si Dalton Knecht. fourteen points, eight rebounds and five assists si DeAndre Ayton. thirteen points si Gabe Vincent at eleven points, five assists and four steals Jake LaRavia. So very balanced scoring nga ito para sa Lakers mga kaibigan sa game na ito. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?